Ayan, good morning po sa ating lahat mga kalingap. Good morning. At uh, ngayon po panibagong vlogs tayo. Sa ngayon po mga kalingap, ano, nandito po tayo sa Kubo. Pupuntahan po natin. At uh, ang alam ko po kasi sa ngayon ang alis nila. So pupuntahan po natin mga kalingap, baka wala silang driver para ihatid po sa uh, doon po ano sa airport o sa paradahan ng uh, ng bus. Ano po, baka kailangan po tayo nila. Kaya pupuntahan po natin ang kubo para uh, tanungin po natin baka ngayon ang alis nila ay matulungan po natin ma para maihatid sa paradahan ng bus. Okay po mga kalingap, samahan niyo po kami. At siyempre po ano, bago ang lahat, uh, huwag po natin nakalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang na vlog, Kalingap Roelofmalalag, Rachel Morales vlog, at ang inyo pong likod, uh, Marios vlog, at ang Roboys, Rogers po mga kalingap, huwag po natin kalimutan. Ayan, maraming salamat po. Ayan po, punta po tayo sa kubo. Nandito na po tayo sa kubo, sa may bakod lang. Ayan. Nandito na po tayo mga kalingap sa kubo para tanungin po natin mga kalingap. Ayan. Ayan, okay na po ang kubo na naman ano. Meron na naman na trapal siya oh. Ayan, si Kalingap Awi may ginagawa. Ayan. Okay po mga kalingap, ano, galing na po tayo doon sa doon po sa kuan ano. At uh, at titingnan po natin sa kasi sabi niya naka-promise daw sila kay Rochelle na sila Rochelle ang maghahatid. Pero tricycle lang po ihatid ano. Baka kapag nagkaroon pa ng kuan, sabi nga ni Kalingap Awi, tatawagan daw ako kapag halimbawa mara sikip-sikip sila, tatawagan daw ako para ako na lang din po yung maghatid sa kanila. So ngayon mga kalingap, balikan po natin si V J Kim. Kasi kanina pumunta ako doon, hindi niya ako sinasagot ano. Kahit sa tawag hindi niya ako sinasagot, kaya balikan po natin. Hello po mga kalingap. Kanina pa po ako nag uh, nag tumatawag dito kay V J Kim ano. Wala po. Hindi siya sumasagot sa mga tawag ko. Siya po mag-isa lang dito. At uh, ito naman yung sasakyan niya, sigurado nandun yun. Hindi po natin na uh, kuan ano. Hello bro! Kim! Hello! Kasi po nakasarada mga kalingap itong kuan ano. Nakasarada itong kanyang gate. Nagambusina ako kanina pa, wala ano. Ano kaya nangyari sa kanya? Kim!
Sa telepono hindi sinasagot. Hello Kim, good morning. Wala po mga kalingap. Ayun nga po, ano, pumunta po tayo sa kubo para tingnan din po yung kuwan sa kubo, baka kailangan tayo. At ayun nga, siyempre bisitahin din natin si si Kim, ano po, ah, kasi nag-iisa lang po siya dito. Wala tayong pamilya niya dito. Kanina dumaan ako dito, uh, nagangkatok ako, tinatawagan ko, nagre-ring naman yung uh, phone, di kinukuha. Tapos kinakatok ko po itong uh, pintuan niya, hindi naman kinukuha din. Kaya ano kaya ang nangyari kay Kim? Wala talaga. Ayan. Sa ngayon po, ano, alis muna ako at uh, mag-i-scout muna ako. Mamaya po pagkatapos ko mag-scout, uh, babalikan ko po ito si Ayan o, wala po siya dito. Ah, nandiyan po siguro, kaya lang hindi natin alam bakit hindi sinasagot ang tawag, ang uh, kinakatok ko. Tanghali naman na po, ano, alas onse na. Kung uh, kasi minsan pumupunta ako dito mga alas uh, nuwebe, alas uh, diyes, gising na po yan. Pero ngayon, oh, mag uh, ayan po ang time natin, oh, mag eleven na. Ay kuwan pa po. Hindi pa binubuksan yung pinto niya. Hindi sinasagot yung tawag natin. Eh mamaya po mga kalingap, babalikan po natin ulit, ano. Ayan mga kalingap, inabot tayo ng ulan, ano. Sa ngayon po, ano, talagang uh, palagi pang ulan doon. Ngayon, ano. Uh, sa ngayon po, papunta po tayo sa pag-scout mga kalingap. At uh, yun nga, ano, nag-aalala ako kay B G Skin kasi hindi siya sumasagot sa mga tawag ko. Pinuntahan ko na nga at nakita nyo naman po, ano, kinakatok ko, walang tao. Kaya mamaya po pag galing natin sa scout, uh, pupuntahan ko po siya ulit para kumustahin natin o uh, anong nangyari sa kanya. And lakas po ng ulan mga kalingap po, super. Oh. Ito na naman ata yung uh, susunod na bagyo. Pero sa palagay ko wala pa naman, ano.
At yan po, kasama po natin si Amor sa ngayon. Ayan, uh, talagang inaabot din po kami ng ulan, ano. Ayan. Wow, lakas ng ulan, no.
Ano?
May bagyo na naman ata. Oh, lakas, oh.
Hindi, may sara yung bintana.
Ha?
Yung bintana.
Ayan.
Ano ka may kwarto?
Oo. Lakas ng ulan mga kalingap, oh.
Yung bintana maliit.
Lakas. Eh, siyempre palinis-linis muna tayo ng kuko, oh.
Sikat kasi pero ah, ayan.
Kasi mga kalingap, sobra po ang ulan, ano.
Ang kuko ni sir ay ma
Kaya ito, palinis muna tayo ng kuko habang may time.
masyadong ma-ingrown. Huwag ko na masyadong kalkalin, sir. Diabetic po kayo, no?
Oh, konti lang naman diabetic ko.
Ah, ano lang po.
Mm.
Hindi masyado.
Pero mahirap kasi kapag yung uh, buti ko marunong magtanggal ng ingrown yung kuan. Ano, eh ako wala akong alam.
Tayo. Tanggal ng ingrown.
Mm.
Huwag lang kuko.
Mm.
Ayan po mga kalingap, ano, sa ngayon po galing tayo sa pag-scout. So relax naman po tayo para magpa-linis muna tayo ng kuko.
Ang galing nga magtanggal ng gano'n.
Siya po. Pag ganyan po, maingat man din kami at bawal man din baga sabi ay anuhan, masyadong kalkalin, pero kayang tanggalin ganyan, ma'am. Matitigas po iyan.
Ano, matigas. Follower ka ni Rab.
Ay, oo.
Rab.
May ano po ba dyan? May pamasko si Rap? Charay! <laughs> Joke lang po.
<laughs> Pag December po talaga nag-ano yan sila. Pag pumunta ka doon sa bahay.
Mm-mm. Kung di ngayon nag-asawa, crush ko sana. Ano po ba si tatay o si...
Si Kuya Bal, papa niya.
Hindi, siyempre pare-parehas kayo sama-sama.
Parehas lang.
Ah, sama-sama lang. Nasa Manila yata po yun, ah.
Sa Baguio.
Nasa Baguio sila ngayon.
Ah, yung ano po niya, yung katulong niya, ginupitan ko pa lang nung isang araw.
Ah, si ano, si
Dito na po. Di ba, be, si ano? Alala mo, Joy? Yung bagang katulong na sabing matagal na sa kanya.
yung nag yung nag-alaga kay Rabay.
Dito lang palagi sila.
Oo, ginupitan ko po yun. Dalawang beses ko na yatang nagupitan.
Ayan, mga followers sila dito ng mga Kalingap.
Hmm.
Fans ni Kalingap Rab.
Ayan, madidikit.
Yan po kung sinong gusto magpalinis dito. Ayan. Kayo pumunta sa Yapi Babe Beauty Parlor.
Kay Babe Beauty Parlor. May libreng linis po and then may libreng antibiotic. Charis!
Ayan.
<laughs> Joke lang po.
Kaya po dito ako nagpalinis, ano, libre dito.
May reseta na pong kasama.
<laughs>
Eh, ba't hindi po kayo kasama ni ano?
Hindi po kami nagsama kasi meron kaming
Uh, may binablog din po kayo dito.
pauwi naman na sila ngayon.
Kilala mo po si ano, yung taga sa amin, yung si Bombay,
Ay, oh.
Ay, oo.
saka si Demi.
Mm.
Yes.
Bihira ng puntahan yun.
Ay, si Demi, nasaan na yun?
Halos kapitbahay po namin yun.
Oo.
Si Demi baga po yung, yung naglalakad-lakad dyan na ano, medyo matchabi.
Oo. Diba gumaling na rin yan?
Hindi ma.
Nagbalik, nagbalik naman.
Siya.
Baka hindi kasi na ano nila yung pag-aalaga.
Ay, oo. Balita ko nga sa ang ano po nun kapatid na kulong.
Yung lalaki.
Oo. Yung O T E P.
Hmm. Ay, si Ot.
Nasa do- drugs. Sa ano baga po? Sa nahuli sa Binson. Nakakulong ngayon sa Labo. Bata pa yun yung kapatid nun. Customer ko kasi din yung mga kapatid nun dito.
Hmm.
Yan po, bawal linisan ng kalkalin si sir at diabetic.
Lumasugat.
Baka masugatan.
Pero ang ganda, wala akong naramdaman.
Wala akong naramdaman na sakit.
Oo. Oo. Hindi na virgin.
Magaan ang kamay.
Ibig sabihin po, hindi na virgin.
Hindi na virgin.
Kasi pag virgin,
<laughs> Masakit pa.
Oo.
masakit pa.
<laughs>
Hindi man po, bawal man din sa amin yung sobrang ano, makakalkal mo ng masakit kasi nga diabetic, baka masugat. Ayan.
Ayun nga, no? Ang galing nila mag, ano, dyan sa gilid. Kasi minsan nakabaon na sa laman niya, masakit na.
Kayo po, yung kagaya nito, oh, nakabaon na sa laman, kaso may pampalambot, kaya
Hmm. Kaya madali siyang matang.
madali siya matanggal. Kukuya na matitigas. Hindi, mabababaw lang naman po yung mga ingrown nito. Ito kaya man itong tanggalin, yung mga parang ano, hindi naman yan masusugat, madam, kasi ano lang to eh.
Mm. Yung sa gilid. Mm.
Yung ganyan-ganyan lang. Parang pangit naman kung hindi mo tatanggalin ito. Yung mga ano eh, biyak-biyak.
Guys,
Ayan, sa mga kasama ko po mga kalingap, ano, gusto nyo magpalinis, dito lang kayo.
baka magsikat.
Sa, anong kwento?
Hanapin niyo lang kay Babe Beauty.
Babes Beauty Parlor.
The Beauty Parlor. Da- Sa harap po ito ng Jollibee. Sa kabila yung Jollibee, dito lang dito. Pero halos lahat naman ng mga kalingap alam to dahil uh,
Pero bilhin dito rin pinapagupit ni ano, Beauty Boy.
mm,
Pinaba.
Yung ano po ni, ni Rab.
ayan na uh, siyempre po ano, pag galing tayo sa pag-scout sa ating mga
Si ano, limot ko ang pangalan. Yung yaya ni ano, Rabay.
Ah, ah.
sa trabaho, kung naman po tayo, medyo linisin natin yung sarili natin. Medyo relax relax.
Dapat maglaba tayo ano.
Hindi man po yung masusugat, mababaw.
Parang may nana na yan.
Ay, siya po.
Sumakit na kasi siya.
Babad natin, sir. Pero ano siya, ah, parang... Paano po ito nagkanana, sir?
Ay, hindi naman, parang masakit lang siya.
May ingrown po kasi.
Oo.
Dahan-dahanin ko na lang po, ha.
Ikaw, madam, mapalinis.
Kung madam, magpalinis ka na po.
Palinis ka na rin.
Para dalawa na kayo.
Dito ka, madam.
Nan, palinis ka na rin.
Hmm? Palinis na rin ako.
Oo.
Dito ka na rin.
Eh, kaya lang, nagme-medyas ako eh.
Kaya.
Pag nilagyan ng cutex, maano.
Ay, hindi. Pag natuyo naman po yun, madam, hindi naman. Sir, anuhan ko lang po, ah, dahan-dahanin ko lang po at medyo nag-ano na yung kuko mo, sir, nagbaon na.
Ay, saan ka po? Diyan ka na?
Ay, kung mamaya na ako maglinis. Pag nagme-medyas ako, tapos yung cutex, na ano, na,
Ayan po, oh.
Yan
nagpupulupot.
Medyo masakit.
ang masakit na.
Oo, dadahan-dahanin ko lang po.
Yun ang nag, nagtatanggal.
Kasi nagbaon na po siya, na deform na. Ayan. Babad-babad natin.
Babad mo muna, masakit.
Oo.
Para may lamok.
Wala, ipis lang po. <laughs>
Papa-cutics ka.
Siguro matagal na to, sir. Ano na siya, na, na talagang nagdikit na talaga sa balat. Ay, oo nga, nadikit na siya.
Sakit na siya eh.
Dali lang to, tiis-tiis lang tong kunti, ha? At, ayan o, nasa ibabaw man lang siya, sir. Ayan.
Huwag lang siya basta.
Di man tos masusugat, kaso lang, talagang nakadikit na siya.
Wala yung green.
Po?
Yung green.
Pero pag natanggal po ito, ginhawa na ito.
Yan ang green.
Green wala.
Ayan, malapit na po.
May ano, tender touch na tamis.
Ayan na. Oh, oh yun. Yan po yung ingrown ni sir. Mababaw lang siya, pero nakadikit. Yan. Ito po yung masakit, no?
Oo. Sakit na siya, wala na.
Wala na.
Malaki rin.
Ay, ito po.
So, ah,
Nakadikit na siya.
Ay, natanggal na rin yung ingrown sa paa ko.
yung nagpapasakit na
Sakit na po kasi ano. Uh, kaya ayun, natanggal na.
Naginhawa na.
yung ano na lang, yung dark, parang, parang talangkit pero dark, maroon.
Kaya pag may time po tayo, ano, siyempre kailangan din na linisin yung uh, ating uh, mga kuko sa ating po mga sa ating mga katawan.
Maroon.
Minsan po ano, pa-relax relax naman tayo. Hindi lahat ng oras tayo tumutulong. Meron din po kailangan tulungan natin yung ating sarili. Ayan, hanggang dito, dito na lamang na muna po. At uh, maraming salamat po, salamat sa lahat ng sumusuporta. At uh, siyempre po, ano, huwag pa rin natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang o Kalingap Rab, Roelofmalalag, Rosel Morales Vlog at ang inyo pong uh, Marios Vlog at ang uh, Roboys, Rogers po mga kalingap. Maraming salamat. Bye po.
Ano?
Ayan po mga kalingap, sobra po ang uh, ulan ano, hanggat dito sa nakarating na kami dito sa Daet, ayan no, ulan pa rin. Kaya mahirap po mag-scout ngayon ano. Yun, uh, kagagaling lang nga po natin kay Biggest Team. At uh, ngayon papunta po tayo sa pag-scout sana. Ayun, uh, uh, maulan po kaya mahirap mag-scout ngayon. Kaya yun, galing muna po tayo, nagpaputol muna tayo ng kuko. Kaya hindi naman tayo makauwi dahil ayan no, sobrang ulan.